Kung wala si Tatay Ramel, wala ka talaga ngayon sa katayuan mo.
Yung mga gamit.
Kuya, sabihin mo na yung mga totoo, <chuckles> magsalita ka ng katotohanan. Pagka hindi ka nagsasalita ng katotohanan, ikaw maipit.
Mm.
Alam mo ginagamit mo yung laptop, saan mo ginagamit?
Mm, relax, relax. Mm, huwag ka lang.
Oh, ba't ko ba't ko ti ba't ko kinuha nun?
Mm.
O kasi mapapahamak ka, anong pinapanood mo?
Mm.
Hmm, sige. Magsalita ka pa kasi nun hindi kasi naawa ako sa mga ninong, mga ninang niya na ano, eh, ah, siyempre tiwala sila sa sinasabi nung bata, hindi nila alam, eh, kasinungalingan na yung ano.
Mm. Tiwala sila sa Mm.
Ano yung silbi ng tagumpay mo kung ano ano ba yung ano bang ibig sabihin ng tagumpay sa'yo?
Mm.
Alam mo naman yung kung papaano ka pinapalaki dito. O tabunan ka man ng pera ni Ninong Stephen mo o nung sino man yung mga kasama mo ngayon, eh, wala ka naman naging respeto sa'min o sa kanila walang katotohanan yung mga sinasabi mo, anong tagumpay nun? Pagka namatay ka, ano, saan ka pupunta?
So, grabe no, nakakainis yung ganyang style no sa mga ninong na mga kumukonsinti dyan sa Lord Devil nyo na yan. Ako sa inyo no, tata- tatanggapin mo nyo man o sa hindi, wala kayong Lord Devil na makilala, wala kayong Dave na sinusuportahan kung hindi dahil kay Techram. No? Kung hindi kay Tatay Ramel, hindi nyo yan makilala at wala kayong sinusuportahan ng batang sinungaling ngayon. Wala kayong makukonsinting batang sinungaling ngayon. Paano ninyo nasabi na si Techram pa ang may utang na loob sa inyo? Ha? Panawagan ha sa mga wakwak ha, nga nagkandalitse na kayo ngayon dahil sa mga kasinungalingan nyo, hindi na kayo nagkakasundo. Ha? Grabe kayo magkonsente ng ano no? Kahit mga kasinungalingan pinaniwalaan ninyo. Sa bagay, isa din naman kayo sa mga sinungaling. No? At sa'yo, Lord Devil, tandaan mo yan, yung mga luha ni Tatay Ramel na pagbabayaran mo yan. No? At tanggapin nyo sa hindi. Kung wala si Tatay Ramel, wala ka ngayon sa mga ganyang bagay. Walang sponsor na magbibigay sa'yo ng ganyan. Tandaan mo yan. Kung ako sa'yo, no, pupunta ka doon kila Tatay Ramel, makipag-usap ka ng maayos, harap-harapan, para matapos na, matuldukan na ang lahat. Hindi yung, siyempre, pag nagpaparinig kayo dyan, nagsalita kayo ng kasinungalingan. Bakit yung Tatay Techram ba? Manalastas family? Hindi ba sasagutin yung mga kasinungalingan na sinasabi nyo? At sana ikaw, Dave, huwag kang magsinungaling dyan sa mga ano mo, sa mga wakwak sa paligid mo. Dahil naniniwala yan sa'yo. O ngayon, paano pag ilabas nila ni tatay na kung ano-anong ginagawa mo sa laptop mo kaya kinonfiscate niya? Ay sinong maiipit? Sinong mapapahiya? Ikaw. Ikaw lang din. Alam mo, kung gagawa ka ng kasinungalingan para lang kampihan ka ng mga wakwak sa paligid mo, sa mga taong kumukonsinti kay sa'yo, isipin mo yung sarili mo na hindi ka maiipit, na lulusot ka sa maliit na butas. Tandaan mo yan. Kung ako sa'yo, gusto mong, andyan na eh, andyan na. Total, eighteen years old ka naman na, di ba? May utak ka na. May isip ka na. Nakaisip ka ngang lumayas. Tapos, yung mga gamit mo, iuutos mo sa ibang tao para lang makuha mo. Ano, ikaw yung klaseng, ano eh, ikaw yung klaseng tao na uh, walang paninindigan eh. Ngayon pa nga lang, kahit sino pang sabihin, ano kay, gusto mo i-feed ka lang, gusto mo i-feed ka lang, di ba? Yan ang gusto mo. So, paglaki mo niyan, darating yung time na mag-asawa ka, ano, i-feed ka rin yung asawa mo. Aasa ka rin sa ibang tao. So ngayon, magpapaka-, magpapakalalaki ka. Pumunta ka doon kila Tatay Ramil, tapusin nyo na para, kasi, ano eh, nakakahiya na eh, sasagutin, mas madami pa yung tanong, mas marami pang kahihiyan na matatanggap mo. Tapusin mo na yan. Kung ako sa'yo, punta ka doon, kausapin mo sila, harap-harapan kayo. Wala na, tapos na. Pag-usapan, pag-usapan nyo na wala nang lalabas na ganito, ganito. Tapos na. Kaysa magsinungaling kayo ng magsinungaling dyan. Siyempre, Techram family, magde-defend yan. Sasagutin nila yung mga kasinungalingan na sinasabi nyo. Sisiraan nyo sila. Di sana kung hindi nakikita ng mga tao, mga supporters nyo, kung gaano ka tinitreat doon. Ha? Ako, kami, mga nagsusuporta sa Techram, papayag ba kami na ganyan ang sasabihin nyo? Kay Tatay Techram? Grabe kayo, no? Ubod kayo sa kasinungalingan. Paano kayo nakakatulog, nakakakain, nakakalunok? Kaya sabi ni Tatay Ramil, kahit matulog ka pa sa milyon-milyong pera, buhusan ka pa ng napakaraming pera sa mga taong kumukonsinti sa'yo, di ka matatahimik, maiipit ka ng maiipit, at yung kaluluwa mo parang lumilipad palagi.
Grabe ka. Magpakalalaki ka, humarap ka doon. Huwag yung tago-tago ka dyan, magtatago kayo, tapos magparinig lang kayo ng magparinig. Hindi matatapos yan. Kung gusto niyo ng tahimik, kung gusto niyo ng titigilan namin kayo, humarap kayo doon at tapusin para matuldukan na ang lahat. At ikaw talaga, Dave, Lord Devil, ikaw talagang pupunta doon para matapos na ang lahat. Dahil nakakainis na na lagi na lang kayo naninira. Lahat ng bagay sinusumbat. Ha? Na which is kung wala si Tatay Ramel, wala ka talaga ngayon sa katayuan mo. Wala ka. Sige nga. Sabihin mo, kung hindi ka nakilala ni Tatay Ramel, kung hindi ka dinala sa bahay, nandyan ka ba ngayon sa katayuan mo? At sa mga sponsors ng mga konsentidor, kung hindi yan nakilala ni Tatay Ramel, nakilala niyo din, nakilala niyo din ba siya? Di ba hindi? No? So sana, isip-isip din kayo. No? At naniwala kayo agad. So, sana bago kayo mag-post ng mga ganyan, eh, verified nyo sa bata kung gaano ba talaga katotoo, ano ba talagang dahilan, totoo ba talaga yung sinasabi niya. Dahil para kay Dave, siya pa at siya pa rin ma- mapapahiya sa lahat. Na balang araw, makipag-usap na kayo doon para matuldukan na kung ayaw niyo ng gulo. Dahil pag magparinig kayo ng magparinig dyan, kung ano pa yung kasinungalingan ilalabas nyo, sasagutin at sasagutin ng Techram family yan. O. Sasagutin na Tatay Ramil yan. Hindi pwedeng hahayaan yung mga sinasabi nyo na puro naman kasinungalingan. No? Hindi naman siguro, uh, kung ako, hindi ko naman siguro i-confiscate, no? Kung wala kang ginagawa na hindi maganda. Kasi gamit yan eh. At kayo din ng mga sponsor na mga konsentidor. Aanin pa yung sabay-sabay gamitin yung mapay cellphone, mapay laptop, mapay MacBook, meron pang ano dyan. Ano, di sana kung nag-oopisina na yan para gagamit ng sandamakmak na na mga gadgets. Uh, di na lang nyo i-encourage sa pag-focus sa study. Kasi pag ang gadgets, pag nakikita niya na ang dami na niyang gadgets, wala eh, ma-out of focus na siya eh. Dahil Ginamit niya niya sa hindi maganda. O ngayon, kung malabas yung resulta kung bakit kinonfis-, kinonfiscate yan, eh wala na. Ipit, maipit ta na bay. Ipit jud ta na bay. So, yan, sa lahat ng mga katekram, hiling natin na sana makipag-usap sila para matuldukan na, matapos na ang tanan. Dahil kaming mga katekram, hindi kami papayag na ganyan-ganyan lang sasabihin ninyo sa, sa ano, Manalastas family na yung mga bagay na ini-issue nyo dyan sa bata ay pinag-interesan. Huwag kayong ganyan. Kayang-kaya ng Manalastas family bilihin yan. Diyan nyo nga nakilala si Dave nang dahil sa kanila eh. Uulitin ko, hindi nyo yan masus-, ma-sponsoran kung hindi yan nakilala ni Tatay Techram. Isip-isip kayo. Hindi ba kayo nag-isip? Grabe kayo. Sa lahat ng mga katekram, ipakita natin kay Tatay Techram kung gaano kalakas yung suporta natin sa kanya. Hindi kawalan si Dave sa kanya. Yan, lagi niyong tandaan. Bye.